Imposible bang bumawi kapag tumumba na ang palay mo dahil sa malakas na hangin na may kasamang ulan, bagyo, baha, lalo na't may bunga na? Marami sa atin ang nakakaranas ng ganito kasaklap na pangyayari. Ginastusan mo ang palay, inalagaan mo ng maigi, naglagay ka ng abono, nag-spray ng insecticide, fungicide, herbicide at foliar. Ngunit sa isang iglap biglang bumagsak na lamang ang palay mo sa putikan, tumubo at naging ipa na tanging inaasahan mong magbibigay sa'yo ng kita at makakabawi ng lahat ng gastos. Napakasakit, di ba? Kaya ang susunod na tanong agad sa isipan ng bawat magsasaka, kung ano ang dapat gawin? Dapat bang ipaharvester o gagapasin na lamang ng mano-mano? Ito ang pinaka-importanteng desisyon na gagawin mo dahil dito nakasalalay kung makakabawi ka pa o mas lalo kang malulugi. Hello ka-farmer! Once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm Channel. Nakaraang episode ay pinag-usapan natin ang mga dahilan bakit natutumba ang palay, lalo na kapag may bunga na, at ano ang tamang gagawin para maiwasan ito o mabawasan man lamang. Kaya kung di mo pa napapanood, pwede mong panoorin at ilalagay ko sa dulo ng video. At sa video na to, pag-uusapan natin ang top 10 na paulit-ulit na tanong ng mga magsasaka sa Facebook, sa YouTube, at sa internet kung ano ang tamang desisyon sa mga tumumbang palay. At dito, tutulungan din kitang magkaroon ng pinakamalinaw na diskarte kung ano ang tamang gawin kapag nangyari na ito. Dahil marami tayong napapanood, nababasa at nakikita sa television ng mga palay na tumumba. At dito nakakasigurado ka rin dahil tadtad ito ng mga datos na sumusuporta at nagpapatunay. Kaya dito, hindi ka lang tuturuang matuto, kundi para umangat ang ani at kita mo. Malalaman mo na, pati na rin ang mga tips na sakto sa palayan mo. Bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang sa aking channel, please like, share, and subscribe dito sa ating channel. Dahil lahat ng mga impormasyon dito ay hango sa PhilRice, sa IRRI, sa DA PhilMech, at sa totoong teknik galing mismo sa mga magsasaka tulad sa Isabela, sa Nueva Ecija, sa Mindanao at sa Palawan at sa iba-ibang parte ng ating bansa. At para sa maraming pang mga proven tips upang maiwasan natin ang pagkalugi at mas tumaas ang ating ani. Kaya kung handa ka na, tara, simulan na natin. Alam mo ba na ayon sa isang pananaliksik na ang kabuuang post-harvest o mga pagkalugi sa paraan kung paano anihin at iimbak ang palay ay maaaring umabot sa 14 hanggang 15% mula sa pag-aani hanggang sa pag-iimbak. Ibig sabihin, halos isa sa walong butil ng palay ay nasasayang sa buong proseso. Kung makakabawi tayo gamit ang tamang kaalaman at pamamaraan, pwede nating maiwasan ang malaking sayang na bahagi nito. Kaya narito na ang top 10 na tanong ng mga magsasaka na marahil na itanong mo rin at kung ano ang pinakatamang gawin. Simulan natin sa unang tanong. Kailan dapat gapasin ang tumumbang palay? Kailangan ba kaagad o maghintay muna?
Kapag tumumba ang palay habang nasa milking stage o nasa dough stage, huwag mong pipilitin na gapasin dahil sa yugtong ito, mataas pa ang water content sa butil at hindi pa kumpleto ang bigas sa loob. Sa ganitong panahon, kapag ginapas mo agad, mataas ang posibilidad na kalahati ng butil ay magiging choky o kaunti ang laman. Kaya ang payo ng PhilRice ay hintayin mo na ang 85 to 90% ng butil sa panicle ay maging golden yellow bago natin iani ng mano-mano. Pero kung 90 to 95% golden yellow, kung combined harvester naman ang gagamitin. Ito ay kung may available na harvester o kayang abutin ng harvester ang inyong lugar, lalo na kung malayo sa kalsada, mataas ang mga pilapil, mga kahon, o di kaya na may mga kumunoy sa inyong palayan. Pero kung umulan ng tuloy-tuloy at lubog sa tubig ang inyong palayan, mas mabuti pang gapasin na kahit 80% pa lang ang golden yellow kaysa hintayin pang maraming tumumba na tanim o mas maraming mababad na matagal sa baha. May mga magsasaka sa Nueva Ecija na nagsabing kahit medyo mas maaga ang paggapas nila ng palay na dumapa ay mas kaunti ang lugi kaysa maghihintay pa ng matagal habang nakababad sa tubig ang mga palay. May isa nga akong kakilala na tumumba ang kanilang palayan at lumubog talaga sa putik ang mauhay at butil ng palay at ito ay nasa maturity na at pwede nang i-harvest. Ang kanilang ginawa, ginapas nila at sinawsaw nila yung mga palay sa tubig at hinugasan ng mga butil. Pagkatapos, iningatan nila at pinatuyo nila sa mga kilid ng kahon. Pag natuyo na, ay dinala na nila at tinreser. Okay naman, napakaganda nga ng resulta dahil napakalinis ang palay. Kaya dapat maging maparaan lang tayo dahil bawat butil ng palay ay magbibigay sa atin ng dagdag na kita. Pangalawang tanong, mas mainam ba ang harvester kahit nakadapa na ang palay? Kaparmer, ito ay nakadepende sa kondisyon ng pagkakadapa. May mga kaso na kapag bahagya lang na nakadapa ang palay ay pwedeng i-harvester. Ngunit kung flat lodge o yung nakalapat talaga sa lupa yung mga palay, lalo na kapag may tubig ang palayan, ay malaking posibilidad na mas maraming butil ang masisira. Kapag pinilit mong ipa-harvester sa ganitong kondisyon, madalas nagbabara sa harvester. Maraming butil ang sumasama sa dayami at nalalaglag. At tataas ang konsumo siyempre ng fuel. Base sa aking karanasan sa mga tumbang palay na dapa talaga, mas maraming uhay ang hindi nakukuha ng harvester at natatakpan na lamang ng kadena o nadadaganan ng kadena nito. Hindi na kasi pwedeng isagad dahil mahahagip na yung mga putik. Ayon nga sa DA PhilMech, kapag flat lodge ang tanim at basa pa yung lupa o may tubig pa, mas maiging ipagapas na lang ito ng mano-mano na lamang. Sa Mindoro at sa Isabela, may mga magsasaka na nagsabi na Ilang bahagi ng kanilang palayan ay tumumba at nang gapasin nila ito ng mano-mano ay halos kaunting butil lang ng palay ang nasayang. Pero noong sinubukan na nilang gamitan ng combine harvester sa ibang bahagi, maraming butil ang nasayang at hindi naani. Kaya kung medyo hindi gaanong dapa at tuyo ang palayan ay pwede ang harvester. Pero kung dapa talaga at nakalublob pa ito sa putikan, ay dapat ipagapas na lang ng mano-mano. Pangatlong tanong, ano ang dapat unahin kapag tumumba ang palay? Kapag nangyari ito mga ka-farmer, huwag kang matataranta at huwag kang mawawalan ng gana dahil sa mga nangyari. Unahin mo kaagad ang drainage, ayusin ang mga kanal upang di na makapasok ang tubig sa palayan at matuyuan na ang palayan at maiwasan na mababad sa tubig ang maraming butil ng palay. Pagkatapos nito, kung may sikat ng araw, patuyuin mo na ng mga isa o hanggang 2 araw bago mag-ani. Pero huwag masyadong matagal kung pwede nang anihin dahil kapag umabot pa ng 5 araw o higit pa, dahil may mga palay sa ilalim na hindi nasisikatan ng araw at magsisimulang tumubo, magsisimulang bumaho o masira ang bunga. Sa ilang bukid nga sa Tarlac, ginagawa ng mga magsasaka na unahin ng mga bahagi ng taniman na tuyo at doon sila muna mag-aani. May taktik nga silang ginagawa doon sa mga tumumba. Binabaliktad nila ang tumbang palay gamit ang mga kawayan o stick para ma-expose ang nasa ilalim ng palay at tumigas yung mga butil ng palay. Kaya tandaan, kapag tumba na ang palay mo, patuyuan mo agad at anihin sa masusunod na araw kung pwede na para maiwasan ang mas maraming butil na masira. Pang-apat na tanong, paano ko malalaman kung kaya pang ipa-harvester ang tumumbang palay? Dito ka farmer, nagde-decide ka na kung ipapa-harvester mo ba o sisimulan mo nang ipagapas. Kung konti lang ang tumba, pwedeng gapasin ang mga tumba at ipa-harvester na yung mga nakatayo. Dapat malaman mo rin na kapag harvester ang ginamit sa tumbang palay, una, kailangang tuyo ang lupa upang masagad ng operator yung router o yung cutter, yung mga tumumba. Pangalawa, dapat expert ang operator, marunong siya mag-adjust kung gaano kataas yung pamputol. At pangatlo, hindi masyadong mabilis ang pagpapatakbo ng harvester upang talagang makuha niya ng dahan-dahan lahat ng mga tumumbang palay. Pang-apat, dapat ang takbo ng harvester ay salungat sa tumba ng palay. Kung saan ang direksyon ng uhay, dapat doon magsisimula ang entry point ng harvester para makukuha lahat ng mga tumumba. Para malaman kung pwede pang ipa-harvester, pumili ka ng isang kumpol ng palay, hawakan mo sa tangkay at marahan mo itong itaas. Kung hindi agad nalalaglag ang mga butil nito, ibig sabihin may kakayahan pa siyang ipa-harvester. Pero kung sa bawat paggalaw mo ay may mga butil na nalalaglag, huwag mo nang ipilit ang harvester.
Agad mo na itong ipagapas para masagip ang mga natitirang bahagi. Nabanggit nga sa mga technical guide na kapag ang palay ay tumumba at nakalubog pa ito sa tubig ng mga 3 hanggang 5 araw, tumataas yung tinatawag na shattering loss ng humigit kumulang na 10 hanggang 15%. Kaya mas maaga kang dapat kumilos. Mas maliit ang posibilidad na mas malaking lugi. Ibig sabihin, bawat galaw ng harvester, mas maraming butil ang nawawala kaysa naani. Ngayon, para mas maintindihan mo, ito ang simpleng computation. Kung halimbawang may 100 kabans ka kada hektarya at ang presyo ng palay sa lugar ninyo ay 20 pesos kada kilo, pero ngayon halos nakikita ko nasa 8 pesos, 10 pesos to 12 pesos. Sabihin na natin 20 pesos. Tapos ipipilit mong ipa-harvester kahit basa o dapa. May 10% na lugi ka na kagad. Ibig sabihin, kung 10 kabans ang mawawala o katumbas ng 20 pesos at 50 kilograms yung isang sako times 10, 10% na lugi equals 10,000 pesos kagad ang mawawala sa'yo. Samantalang sa mano-mano, kahit mas mataas ang labor cost, sabihin natin 3,000 kada hektarya, 4% ang loss nito, kaya apat na kaban lang o 4,000 ang mawawala. Kaya ang difference, halos 6,000 ang masisave mo kung tamang desisyon mo sa timing. Kaya kung basa ang lupa, nakadapa ang palay at mabigat pa ang dayami, huwag mo nang ipilit ang harvester. Baka imbis na makatipid ka, mas malaki pa ang itatapon mong ani. Panglimang tanong, mas magastos ba ang mano-mano kaysa harvester? Sa unang tingin, oo, magastos o labor intensive talaga ang mano-mano dahil magbabayad ka ng mas maraming tao sa paggapas, sa pagbundle at pagtransport sa threshing area. Mga 10 araw o sobra pa kada hektarya kung gagapasin ng isang tao lamang. Times halimbawa 500 ang arawan dito sa amin, ibig sabihin 5,000 agad. Plus maghahanda ka pa ng pagkain at merienda ng mga gagapas niyan. At syempre pagkatapos niyan, magpapathresher ka pa. At panibagong pagkain, merienda na naman yon. At syempre babayaran mo rin sila ng palay o pira yung mga magtitracer. Halimbawa 5 piraso sila. Samantalang sa harvester naman, nasa 1 to 1.5 hectares kada araw, depende sa makina at kondisyon ng palayan mo. Dito, nagbabayad kami ng nasa 6,500 per hectare ang singil ng mga harvester. At syempre, dalawang tao lang ang papakainin mo. Pero sa kabuuan, lalo na kapag tumumba ang palay at maputik, mano-mano ang kadalasang paraan para mas kakaunti ang masasayang na butil at makakabawi. Ayon nga sa PhilMech Cost Analysis, kapag ipinilit ang harvester ang pagkuha sa flat lodge rice, nagre-resulta ito ng 8 to 12% na pagkalugi ng ani. Samantalang sa mano-manong paraan, sa katulad na sitwasyon, halos ang pagkalugi ay nasa 3 to 5% lamang.
Kung inaasahan mo na 100 kabans ang ani mo, nasa 7 to 10 kabans ang masasayang kapag ipinilit mo ang harvester sa maling kondisyon. Kaya kahit mabagal, may advantage ang mano-manong gapas pero matagal at pwede pang magtubuan bago matracer. Pero sa harvester, medyo mahal. Pero mabilis at malalaman mo agad kung ilang sako ang ani. Plus, ang dayami ay nakakalat pa sa palayan. Ikaw, saan ang mas nakakatipid sa tingin mo? At mas malaki ang kita mo? Mano-mano ba o harvester? I-comment mo sa ibaba. Pang-anim na tanong ng mga magsasaka, paano maiwasan ang pagkasira ng butil kapag mano-mano? Kapag mano-mano ka, napakahalaga ng iyong gagamiting panggapas o yung karet. Gamitin mo ang mga malinis at matalim na karet. Pag mapurol kasi, mas maraming malalagas na butil. Ilagay mo agad ang ginapas sa banig o sa trapal at iwasang itambak ang ginapas bago mo dalhin sa threshing area dahil umiinit ito. Tandaan natin kapag basa yan, may mga kasamang putik yan at ang mga dahon ay basa, umiinit yan kapag tinalian natin. O di kaya naman kapag mainit, biglang uminit, pwede muna nating patuyuin bago natin i-bundle. Kung matagal ang pagkakaantala, maraming butil ang nabuburo sa loob kapag halimbang tinalian natin. Kaya pinapayo ng PhilRice na huwag patagalin pagkatapos gapasin hanggang sa thresher, lalo na kapag basa, para bumaba ang masasayang na butil ng palay. Pampitong tanong, kapag basa pa ang palay matapos i-harvest, papaano ito papatuyuin ang hindi masisira? Maraming nagtatanong nito mga ka-farmer. Huwag mong hayaan ang nasa lupa lang ang palay mo kapag basa, lalo na kung may ulan pa. Mas mainam kung gagamit ka ng mga elevated drying mat para matutuyo ito sa hangin. Kapag ibibilad mo naman, huwag masyadong makapal yung pagkakalatag mo, dapat nasa 2 to 3 cm lang yung kapal. At bawat oras, hahaluin mo yung butil para pantay ang pagkakatuyo. Sabi sa PhilRice, sa kanilang post-harvest guidance, kapag naabot mo na yung 14% na moisture, ay pwede mo na itong isako. Mas ligtas ang palay mo sa amag, sa pagkasira, kahit i-imbak mo pa ito ng ilang linggo. Pinaka-importante dito, pagkatapos nating i-thresher, pagkatapos na i-harvester, kung halimbawang mainit, ay ibilad agad. Kung pupwedeng mas maraming trapal o mas malapad na drying area, ay dapat magawa na kaagad yan. O di kaya naman, pwedeng gumamit ng mga mechanical dryer o iba pa. Ang importante lang dito ay dapat may matuyo kaagad upang hindi ito tumubo o magkaroon ng maraming amag. Dahil kapag nangyari ito, mas lalong bumababa yung quality ng bigas. Tanong number 8, may epekto ba sa quality ng bigas ang tumumbang palay?
Siyempre naman ka-farmer, may epekto talaga yan. Ang mga tumumbang palay ay kadalasang nagkakaroon ng discoloration, chalky grains at mababang milling recovery. Pero may pag-asa pa rin na tumaas ang milling recovery o yung dami ng bigas kapag pinagiling mo. Sa field study nga, napatunayan nila na kung maagap ka, nagapasin agad at patuyuin agad ang palay sa loob ng 24 na oras pagkatapos itong mai-thresher o mai-harvester, ay maaari mo pang makuha ang 63 to 65% na head rice recovery. Halos kapantay ng hindi tumumbang palay. Ngunit kapag ginantala mo ng 3 o higit pang araw, bumababa ito ng higit sa kumulang sa 50% na lang o mas mababa pa. Kaya ang sikreto, dapat mabilis kang magdesisyon at gumawa ng aksyon. Dapat kapag tumumba ang palay mo, ipagapas mo na kaagad kung pupwede na. Pagkatapos ipatracer o ipa-harvester ay ibilad mo kaagad upang maging katulad lang siya sa hindi tumumbang palay. Dako na tayo sa pangsyam na tanong. Ano ang dapat gawin sa susunod para may... Ang pagtumba ng palay ay madalas sanhi ng labis na nitrogen, lalo na malapit ng mamulaklak. Kaya ang payo ng mga palay expert, huwag maglagay ng sobrang nitrogen na abono o urea pagkatapos ng 45 na araw ng pagtanim o day after planting. Pangalawa, pwede kang pumili ng mga lodging resistant varieties kung meron dyan sa inyo, katulad ng
RC8, RC30, RC34, RC74.
nakilala sa kanilang matibay na tangkay. May mga eksperimentong lokal na ginanap sa Quezon at sa Nueva Ecija tungkol sa paggamit ng silicone application upang patibayin o patatagin ang tangkay ng mga palay sa pagtumba. At pangatlo, lagi siguraduhin na may maayos na drainage ang ating palayan o kahit simpleng kanal lang sa gilid ay malaking tulong na ito para hindi bumaha o hindi malubog sa putikan ng ating palayan. Ulitin ko, ang mga dapat gawin sa susunod upang maiwasan ang pagtumba. Ang una, iwasan ang paggamit ng sobrang nitrogen sa ating palayan. Pangalawa, pumili ng lodging resistant varieties. Ibig sabihin, ito yung mga matibay sa pagtumba. At pangatlo, laging siguraduhin ang drainage. O kaya naman, ang pinaka-safety paraan upang hindi tumumba talaga yung palay mo, pupwede yung lipat tanim. Ito kasi talagang naka-anchor talaga. Hindi katulad siya ng sabog tanim na nasa ibabaw lang. Ito yung lipat tanim, talagang itutusok mo talaga sa lupa. Mas malalim yung kanyang ugat. Ikaw ka-farmer, saan ang mas prepare mo? Yung sabog tanim o lipat tanim? O anong varieties ba ang ginagamit mo upang hindi tumumba yung palay? At last na tanong, pang 10 tanong, kung tumumba na ang palay mo at tila wala ka nang magagawa, paano ka pa ba makakabawi? Dito na papasok ka farmer ang lakas ng ating loob. Kapag tumumba na at hindi na posibleng i-rescue sa field, Huwag kang panghinaan ng loob. Ang susunod na dapat mong bantayan ay ang post-harvest handling. Agad mo itong ipatracer, ihiwalay yung mga gandang butil ng palay at bantayan ang moisture content ng palay. At siguraduhin mo na maibilad mo kaagad yung palay mo, bumaba yung kanyang moisture content. Ayon sa PhilRice, kahit 20% na lugi pa sa pag-aani natin, maraming pagkakataon pa na mabawi yun sa mahusay na drying, cleaning, at sa pag-iimbak natin o storage. Ngunit tandaan at pag-aralan mo rin ang nangyari dahil baka sa abono, sa drainage o sa variety ka nagkulang sa mga binanggit ko kanina. Kaya para sa susunod, mas matibay ang palay laban sa lodging, laban sa bagyo, laban sa malakas na hangin na may kasamang ulan. Ayan mga ka-farmer, ang 10 madalas na tanong ng mga magsasaka. Ngayon, malinaw na malinaw na sa'yo kapag tumumba ang palay mo, hindi ibig sabihin yan talo ka na at dapat ka nang panghinaan ng loob. Ang tamang kaalaman at tamang timing ang magliligtas sa iyong ani. Ka-farmer, may request ka ba na gawaan natin ng susunod na episode? I-comment mo yan sa ibaba. Gagawin ko at dapat mong abangan. Kaya kung gusto mo ng mas marami pang ganitong mga tested and proven na technique sa pagtatanim ng palay at organic farming, huwag kalimutang i-like, i-share, at syempre mag-subscribe ka na dito sa DDT Nature Farm Channel. Dito, hindi lang kaalaman ang makukuha mo, kundi tunay na mga karanasan na nanggagaling mismo sa mga magsasaka na kagaya natin. Ka-farmer, may mga tags akong product sa ibaba ng video. Kapag bumili ka dyan, ay tinutulungan mo ang channel na itong magkaroon ng kaunting commission sa mga products na ginagamit ko naman para sa aking load sa internet at upang makapag-upload pa ako ng maraming mga contents. Kaya sana matulungan mo ako at maraming salamat na kagad mga ka-farmer. Abangan mo sa susunod na video dahil gagawin na natin ang seed testing. Paano nga ba i-ready ang mga binhi para sa susunod na taniman? At syempre, panuorin mo rin ang mga dahilan bakit tumumba ang palay mo at paano ito maiiwasan. Kaya, kita-kits tayo sa susunod na video. Happy farming!